Hello mga kabadis! Nagbabalik tayo para sa isang katanungan ng masugid nating tagapanood tungkol sa paggawa ng polo shirt pattern. At ang tanong niya ay, paano daw kung walang L-square at inches lamang ang gagamitin? Ito ay si Ma'am Christine Semblante. Ito na po yung kasagutan natin. Umpisa na. Okay, umpisa na natin. So, maglagay muna tayo dito ng guhit na 2 and a half. Dito 2 and a half lang. Pwede na yung iba kasi, wala namang given talaga yan eh. Yung iba may 3 inches. So, guhitan natin yan. Ito naman. So ngayon, gagayahin pa rin natin yung una natin ginawang pattern ng polo shirt. Ang sukat ay, ang shoulder ay 17. Ang neckline, 16. Ang chest, ginawa lang natin yun ng 35 eh. Tapos, dinagdagan natin para sa allowance na 5 inches. So, nagiging 40. So, ngayon, yung sa L-square natin, gumuhit tayo dito ng 2 inches. Kasi, sa L-square natin, ginawa natin doon sa short arm. Ang ginawa natin ay doon sa portion ng 1/8. Ang 1/8 ng 16 ay 2 inches. Ang 1/8 ng 16. So, 2 inches siya dito. Doon naman sa short arm, sa L-square, makikita mo 16. Nakalagay 16 doon sa portion na 1/8. So, guhitan natin yan. Ngayon, para naman doon sa width niya, ang ginamit naman natin sa short arm pa rin, pero 1/4, naka-slant naman doon sa portion ng 1/4. So, ang 1/4 ng 16 ay 4 inches. Nakaganyan. Yan. Saka natin ginuhitan ng ganyan. So, nasa inches pa rin tayo. Yan. Yan, di ba? So, 4 inches yan. 1/4 ng 16. Ito naman, 1/8 ng 16. So, kung dun ka sa L-square, makikita mo dun sa short arm. So, ngayon, guguhitan mo na to ngayon dito. Ito na yung portion ng back neckline.
Yan. So, sunod, magsukat muna tayo. Gagawa muna tayo dito sa shoulder. Ang shoulder ay 17. So, sa kalahati ng 17, 8.5. So, magdagdag tayo ng 3/8. Yan. So, magtaas tayo dito ng 1/4. Yung iba naman, depende kasi yun sa slope ng shoulder eh. So, guguhitan natin yung 1/4 lang ang nilagay ko. Yan. So, ito na yun, di ba? Magsukat ka uli dito ng, kasi ang talagang ano ng center ng shoulder, mag-down ka lang dito ng 1 inch. So, dito banda sa baba, hindi dito. 8.5, magdagdag ka ng 3/8 allowance. Yun na yung guguhitan mo ng pagganon. Wala tayong L square, wala tayong square. Gagamitin natin yung mayroon ako dito. Karton. Ayan. Ganyan. So, itapat mo to dito. Yung dulo ng karton. Yan. So, itapat mo rin dito sa side na to ng shoulder na to, itong guhit ng shoulder na to. Pero, ibaba mo ng half inch dito. Yan. Half inch. Ito na ngayon yung guhit para sa likod. Pero hanggang dyan lang muna. So, ang sunod, kailangan natin yung sa front naman na neckline. So, pero bago tayo kumuha ng front na neckline, ginuhitan muna natin para sa slope ng shoulder. Ngayon, ang doon kasi sa L square, ginamitan natin yun doon sa long arm. Kumuha tayo doon sa portion ng 1/6 ng 16. 1/6 ng 16. So ngayon, para hindi na masyado ano sa isipan mo, ito na lang. Mula dito sa guhit na to, magtaas ka lang ng half inch. Ito na yung center ng shoulder. So, ito na yung center ng shoulder, parang nakaganyan yan. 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 Ngayon, magsukat ka dito, kuha ka ng 3/8. Ito, susukatin mo to dito. I-apply mo, halos 1/4, di ba? I-apply mo to dito. Yan. Yan. Pagdagdag ka ng allowance naman na 3/8. Yan. Ito, itong portion na to, ito, kailangan magka-pareho sukat dito. Yan. Ngayon, susukatin mo na to ngayon, ito.
Ito sa dulo, dito ka na magsukat sa dulo sa dulo. Yan. Kung ilan yan. 2 and a half. So, isukat mo rin 2 and a half. Yun na yung guguhitan mo ng slope ng front. Kuha mo. So, ito na yung finish niya. Kasi allowance yan eh. Oh, ito yung finish niya. Yan. Ngayon, gugupitin mo to ngayon dito para ipupold mo natin to. Pero, ito, maglalagay tayo ng allowance, sewing allowance. Kasi wala pang sewing allowance to eh. Itong sa guhit na to sa shoulder, mayroon na yan. So, ito lang ang wala. So, gugupitin natin to. Yan. Pati dito. So, dito lang muna. Ngayon, ipofold mo to. Dito sa finish portion na to. Tapos, itapat mo rin dito sa finish na to. Yan. Ito na yung mismong center ng shoulder. So, pag ginanon mo, kailangan itapat mo rin tong guhit mo dito. Tapat mo to. Yan na yung para doon sa front ang susundan mo. Pero bago yan, guguhit muna tayo dito ng para sa front. Magdagdag tayo dito ng 5/8. Kasi ang overlap natin ng placket ay sa may butones ay 1 and 1/4. So kalahati nun ay 5/8. Yan. Susukat tayo ngayon yung neckline niya. Ang given natin ay 16. Pero yung sa ginamit natin dun sa L square, ginamitan natin yun ng dun sa short arm ng 1/4 ng 16. So subukan natin ha. Ang 1/4 ng 16 ay 4 inches. Yan. Ngayon, hindi naman talaga ako, di ba? Sinabi ko noon sa una, hindi ko talaga pinafinal yung guhit na yan. Sinusukat ko mismo sa tape measure. O ganito. So, sukatin na natin to. Pag mula dito, tanggalin na natin ng allowance ha. Dito na tayo sa finish. So, ito, 4 and halos 4 and 1/8. Kita ba yung 9 and 1/4? Okay. Lipat natin yung camera.
So, ito na yung sukat niya. So, sukatin naman muna natin dito. 4 and 1/8. Then, tapat natin dito yung 4 and 1/8. May shadow lang siya. Oh. So, tapat naman natin 8 inches ang kalahati ng neckline. So, plus 1 and 1/4, nagiging 9 and 1/4. So, ayan. So, halos eksakto. 9 and 1/4, tumapat siya. 9 and 1/4. Halos tumapat siya dito. So, guguhitan natin para sigurado. Tapos, saka natin sukatin uli. Yan, di ba? So, sukatin natin uli. Dito, 4 and 1/8. 4 and 1/8 din dito. Tapat natin sa 4 and 1/8. Sukatin natin yan. Yan. So, eksakto siya, 9 and 1/4. Yan, 9 and 1/4. So, halos tama din. Pero minsan kasi magkakadiferensya yan eh. Kaya mas mabuti pang para sigurado ka, sukatin mo. So, ito na, ito, itapat mo rin to dito. Ito yung guhit natin eh. Para doon sa, ito dito sa shoulder na to. Ito. Pag pinold natin ganyan, kailangan itapat din natin yan. So, ito na siya niyan. So, dito na siya mag-ano. Yan. So, ngayon, magsusukat na naman tayo para doon sa yung armhole at saka yung para sa chest line. So, para makakuha tayo ng para sa chest line, yung itong 40, yung 40 na chest, kasi nag 35 yun plus 5 equals 40. I-divide natin yan sa 4. So, pag dinivide mo sa 4 yan, ay magiging 10. So, magmula dito, magsukat ka ng 10. Yan. Magmula dito sa shoulder line na to, 10. Yan. Ngayon, kukunin na natin yung 40. Ang 40 is 10, di ba? O, 10. Maglagay ka ng allowance na 3/8. Yan. Ngayon, para sa armhole, magtaas tayo ng 1 inch para doon sa armhole. So, ang armhole niyan, ito na yung armhole line. So, gagawin ko na lang yan kasi wala tayong, pwede rin naman to eh. Ayan o. Ayan. Pwede rin to.
Yan. Kailangan mayroon nga French curve para mapaganda mo yung curve sa armhole. Tapos ito na sa front, parang mag-ano ka lang naman dito ng half inch or 3/8 eh. Okay na yun eh. Magmula dito sa back. Kailangan mas maliit ng konti sa armhole. So ito na. So ito, di ko na ginamitan to ng curve. Yan. So ito na yung sa armhole natin. Sukatin natin yung armhole kung ilan to. Final na sukat natin. Yung finish ha, kukunin natin yung finish. So 7 and 3/4. Dito naman, itapat natin 7 and 3/4. So ang armhole natin ay 18. 18 yung armhole natin. Tapos na tayo dun sa paano gagawin ang neckline sa pamamagitan ng inches lamang kung wala siyang L-square. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano naman ako gumawa ng collar at bangkito. So ganito lang yon. Guguhitan ko ng ganyan. Kailangan naka-square mismo, naka-eskwala. Yan. Ang neckline natin ay 16. Ang collar natin, 16. So ganyan. So dito naman, magguhit ako ng, magmula dito, pwedeng 3/8 lang to eh. 3/8 na lang natin. Tapos dito sa, so hanggang dito na lang i-3/8 natin yan. So guguhitan natin to. Yan. Pag ganun. Yan. Ngayon, yung collar natin, yung point natin ng collar ay ilagay na lang, pagpalagay na lang natin na, kasi di na uso yung masyadong malapad eh. Ang iba nga maliit. Actually, pwede mo siyang mas slant, mas hindi ganong slant. Nasa sa inyo na yon kung anong gusto mo. So ito, gawin na lang natin ng siguro 2 inches. Yan, pwede na yan. So parang kung i-eskwala mo, parang nag-ano ka lang ng 1 half inch para sa naka-slant siya. So na yun, ito na yung collar, ang point ng collar. Yan. Ngayon, dito naman sa gitna ng collar, lagay mo lang siya ng mga 1 and a half or 1 and 5/8. Palagay ko, ilagay natin 1 and 5/8. Mas maganda. So, guguhitan mo na to doon.
Yan. Depende kasi sa customer kung anong gusto nilang lapad ng collar. So, ito na yung collar niyan. So, pag kinat mo yan, maglalagay ka na lang ng allowance. So, ilagay naman natin yung bangkito. So, ako, pag naglagay ako ng bangkito, kasi ito 3/8, ginagawa ko siya ng half inch ito. Yan. So, ganun din, hanggang dito din sukat mo. Baliktad natin para makita. Yan. Yan. So, hanggang dito yan. Ngayon, yung lapad naman ang lapad ng bangkito, kailangan mas maliit dito sa collar. Hindi siya pwedeng lumapad. So, ito, ilan to? 1 in 5/8 ito. Ito siguro pwede, ang iba nga 1 inch lang yan eh. Pero ako, masyado maliit kasi, mga 1 in 1/8. Yan, 1 in 1/8. Gagawin natin 1 in 1/8. Yan. Pero dito, hindi siya, liliit siya ng konti. Ilagay lang natin ng mga 7/8. Yan. So, proportion mo na ang guhit niyan pag ganun. Yan. Ngayon, di ba ang sukat natin dito ay 9 in 1/4 hanggang dito yon sa dulo. So, kailangan sukatin din natin to 9 in 1/4. Yan. 9 in 1/4 dito. Magmula dito. Sukat natin ganyan. 9 in 1/4. Yan. So, ito na yun ngayon yung dulo ng bangkito. Pwede siyang square, pwede siyang curve. Yan. I-curve na lang natin. Mas nagagandahan kasi ako sa curve kaysa doon sa square lang siya eh. Yan, di ba? So kasi pag may, andito na yung uhalis niya, butones eh. Ngayon, gugupitin mo to. Yan. Pero pag ginupit mo to sa fabric, kailangan may maglagay ka na ng allowance. Ito, depende naman sa gusto nyo, lapad nito, ang lapad. Depende sa gusto nyo. Yan, di ba? Ito na yung collar niya. Ay, yung bangkito niya. So, ito naman, ganun din to. Gugupitin natin yan.
Ito na yung collar ngayon. Yan, di ba? So, yun. Naipakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng neckline sa pamamagitan ng inches lamang, ruler at saka tape measure lang. At hindi ko na tinuloy yan kasi mayroon din naman tayong isang video na isang buo talaga ang kung paano gumawa ng polo pattern. So, isang buo talaga yan. Pwede nyo nang panoorin doon. So, ito, pwede nyo panoorin ng paulit-ulit para lalo nyo maintindihan. Okay. Maraming salamat. At kung hindi pa kayo naka-subscribe, please naman, paki-subscribe na lang. Maraming salamat. God bless po.